Pag-isipan mo to. Ang pera ay ang ugat ng lahat ng kasamaan. Money is the root of all evil. Kabi-kabila ang balita tungkol sa korupsyon, tungkol sa mga taong nagnakaw ng malaking pera sa taong bayan, na lagi namang nababalita. Money is the root of all evil nga bang dahilan? Ibig mong sabihin pag tinanggal ang pera sa buong Pilipinas o sa buong mundo, magiging payapa na tayo? Tingin ko hindi. Hindi rin pera ang makakapagpasaya sa atin. Ang pagkakaroon ng pera ay nagmamagnify lang ng uri ng pagkatao natin. Kung tayo ay mapagbigay at matulungin, lalo tayo nagiging mapagbigay at matulungin kapag dumarami ang pera natin. Kung tayo ay masaya, lalo tayo nagiging masaya. Pero kung miserable ang buhay natin, kahit maging bilyones pa ang pera mo, di ka pa rin magiging masaya dito. Kaya yung mga nagnakaw at nagbulsa ng pera na pinaghirapan ng iba, inilabas lang ng pera ang kanilang tunay na pagkatao. Hindi naman masama ang maghangad ng maraming pera, basta makuha mo ito ng patas at di na nga argabyado ng iba. Ano sa tingin mo? Pag-isipan mo to.